Hapon guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito kami sa location San Clemente. So ito na guys, kinuha na ni Jason.
Diya bitaw.
Gaan lang.
Ay lang. Bubuta ko. Tingo mabatay. Cuma binaya ko di nabi ba?
Ay,
Gawin, gawin.
nangit ko.
Yes, konso na yung sanin. Bon, min, sa amin dia.
Dawat akol.
Abi gagawin ni mitsa ba ko? Arriba ko, tikas ko. Ayan. Ibalik ko niya to,
Ayun. Ilma na naman.
Ibon na tanaw ma.
May gloves to?
Ah, dito na.
Gi.
Ligo sa.
Ay, kay kanay pantong mo.
Tiil ay una ha, tiil.
Ini ako daan.
Mga pamadong.
Sila sa daan.
Yayay mo ko dong.
Saan? Pagkatas ko bagso na.
Maki ko.
Wala, belum ko na to. Tali ba ka?
Ay.
Ayo do jo.
Hol. Hol, hol.
Isa
Isa.
isa. Isa isa. Baldi. Iya ta tong gibilitaw.
Noy?
Ito
Balita ba? Tus karkar.
Ah, kanya, na po.
Kaya to no?
Ano?
Patay. Patay ba? Gigripa.
Karkar.
Kar.
Talisay.
Karkar.
Barkar to, mga po.
Karkar to. Napo ba napo?
Kamu to dapit.
Bago lubo ba?
Bata.
Iya, tiga. Iya, to ko yung gripa mo no siya.
May ko no kay di ko nang tukol ko no namniyok.
Ha?
May ko nang namtukol.
Iya to.
Nagpunan.
Balik ko sa morgue ko no?
So yan na guys, dinala na ni Joaquin guys. Shout out muna tayo dito guys sa mga kasama ko guys. So ayan.
Ay, shout out na sa mga lahat ng mga sumusuporta namin kay Teroy Vlog TV, dyan sa mga taga Carita, Upper Carita, sa mga patrolya, mga kasa, sa mga kamag-anak ko dyan, mga tiyuhin ko, at saka sa Cavite, at saka mga followers na sa OFW, salamat sa inyong walang sawang suporta kay Teroy Vlog TV.
Sementeryo.
God bless po sa inyo at I love you.
Oh, Jason no, pilapil.
Shout out ko sa mga vlogger dia, Bernel Jan TV, sa mga viewers, subscribers, labi na sa OFW. Ug sa mga kaparentihan ko dyan sa Tayloan.
Oh, ani.
Shout out ko diya sa mga vlogger, kang Vlog TV, shout out ko tanan. Palihog ko, source. Mana.
Uy, shout out ko tanan mga vlogger yan, si John Bernel. Uy, Idol! Master Gala! Pumunta ka na dito. Welcome ka na namin. Salamat!
Paki-support naman na video na ito guys. Paki-like, share, and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all in tanan and God bless babus, labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So thank you to all in tanan and God bless babus. Thank you.